J J Redick gusto kumuhang ng legit big man kaysa superstar at usapang trade kay Lauri Markkanen at Dalton Knecht tinapos na ni Rob Pelinka. Yan ang ating pag-uusapan ngayon, pero kung bago ka pa lang po sa aking channel, pwede po bang mag-subscribe ka kung nagustuhan mo yung aking video? Kung hindi naman po, palike na lang po. Maraming salamat mga maka full court. Si J J Redick na mismo nagsabi na kukuha pa nga daw sila ng bagong sentro. Habang abala nga po si LeBron James at Anthony Davis sa Team U S A para sa gaganapin na Paris Olympics, ay gumagawa naman ng pasikritong move ang front office ng Lakers upang makakuha ng isang player na makakatulong para mapalakas ang kanilang team. Yan nga po ay dahil sa nangyayari ngayon sa Western Conference na naglalakihan na ang kanilang mga kalaban, katulad ng Minnesota Timberwolves at Denver Nuggets, kasama na rin dyan yung O K C Thunder at Memphis Grizzlies, nakakuha din ng seven-footer sa N B A draft, kaya naman gustong-gusto ng Lakers na makakuha din sila ng malakas na big man, yan yung center na maasahan at hindi pang role player lamang. Bukod din yan, inamin din ni J J Redick na kukuha daw ang Lakers ng isang Director of Player Development. Yan nga po ay para mabantayan at matutukan ang mga players nila. Lalo na daw yung mga batang players kaysa daw mag-focus ang Lakers sa pagkuha ng mga players na mas naglalakihang salary cap, ay bibigyan ng pansin ngayon ng Lakers ang pag-drop at pag-develop ng mga batang manlalaro. Ngayon mga maka full court, ano po ang masasabi tungkol dito? Tama po ba na big man ang kunin ng Lakers? Mas maganda ba kung i-develop na lang ang mga batang player kaysa kumuha ng superstar? Samantala dito naman po tayo sa sinabi ni Paul Pierce sa kanilang show, kasama si Skip Bayless, na kailangan ng e-trade ng Lakers ang kanilang rookie na si Dalton Knecht para makakuha ng panibagong third superstar, kagaya ni Lauri Markkanen, ay nagtrending at pinagkaguluhan nga po ito sa social media. Sa katunayan, pinag-uusapan at pinagdebatehan ito ng ilang mga fans kung tama nga ba ang idea ni Paul Pierce na paggamit ng mataas na trade stock ni Dalton Knecht para mapalakas ng Lakers ang kanilang lineup. May ilan nga pong nag-agree, gayong isa nga itong susi para magkaroon sila ng isang championship lineup, at meron rin naman nagsabi na hindi nila isasakripisyo si Dalton Knecht dahil sa performance at napakalaking potensyal nito. At matagal nga po haters itong si Paul Pierce dahil nga po pinipigilan nga nito ang kanilang team na maging successful at sa sobrang trending na nga ng ganitong usapin ay umabot na nga ito sa mismong general manager ng Lakers. Sa isang interview ni Rob Pelinka, tinanong siya ng isang reporter kung kinukonsidera nga ba nitong e-trade si Dalton Knecht para makakuha ng bagong superstar? Kagaya na lamang ng sinabi ni Paul Pierce, ayon nga sa naging sagot nito, hindi rin naman nga po sumasagi sa isipan ko na ganyang idea sense simula nang madraft nila ito. Sigurado nga pong agad sila na malaki ang maitutulong nito sa mga susunod na taon.
Nakita rin naman nila ang potensyal nito na maging isang superstar. Kaya wala nga silang sapat na rason para i-trade siya sa ibang team. So ayun lang mga maka full court ang hatid kong balita sa inyo. Maraming salamat.